Una na pong nabalita, kumalat sa social media na hindi daw welcome dyan sa Cebu, sa Sinulog Festival, ang mga senatoriables. Anyway, kasama si Senator Risa Hontiveros, ang mga senatoriables na sina Bam Aquino, Attorney Chel Diokno, Kiko Pangilinan, kasama si Sharon Cuneta. Ang sabi pa netong mga diehard, nagkaroon daw ng sigawan na boo daw etong mga sumusunod na ito, sina Bam Aquino, Attorney Chel, at si Risa Hontiveros. Pagpasok na daw nila sa venue ng festival, ng Sinulog Festival, nagsigawan daw ng Duterte yung audience, yung mga naandon. May video na kumakalat at totoo na may maririnig kang Duterte. Sa tingin ko, pakawala pa rin yon. Yun yung isa, pwedeng pakawala yon, sinadya na alam nila na pupunta nga sina Senator Risa Hontiveros. Ganyan kasi ang kalakaran nitong mga Duterte. Pilit talagang ipapahiya yung mga taong katulad ni na Senator Risa nga. Pangalawa, ikalawang nakita natin, posibleng yung video na yon ay edited naman. Okay? Na may nagsigaw lang kuno na Duterte. Pero walang nang boo. Okay? Dahil sa tingin ko yung mga tao dyan sa festival na yan, sa Sinulog, hindi naman politika ang pinunta nila dyan eh. Karamihan dyan coming from other places. Mga turista. Pero hindi, sa tingin ko hindi rin ganyan ang mga Cebuano. Totoo? Dahil kung ganyan kayo, yak! Diba? Nakakadiring ugali. Katulad na ito, shinare po ito ng isa sa mga idolo natin sa social media. Matatandaan po na etong si Sara Duterte naman ay bumisita sa Naga City at nakilahok sa pagdiriwang ng Peñafrancia Festival. Walang nambo, wala rin nambastos, at walang sumigaw ng Leni. In fact, welcome si Sara Duterte. Winelcome ni Attorney Leni Robredo. Hindi ko lang alam kung talagang welcome ng mga taga-Naga, pero walang ganitong klaseng ugali ang mga taga-Naga. Hindi katulad daw ng mga nasa Sinulog na nambastos, sumigaw ng Duterte, sa pakikilahok nga ni na Senator Risa Hontiveros, Bam Aquino at Chel Diokno. Yan ay mga DDS. Gawaing DDS yan. Sa mga DDS na ikinatuwa ang pambabastos sa Sinulog, hindi iyan refleksyon ng pagkatao. Pagkatao ni na Senator Hontiveros, Attorney Diokno, at Bam Aquino. Yan po ay refleksyon sa inyong pagkawalang modo ng mga diehard. Tuwang-tuwa kasi. Pero sa tingin ko talaga, yun ay pakawala rin talaga ng mga diehard. Alam nyo, kalat yung mga yan eh. Mga desperado na kasi para pabanguhin ang kanilang si Digong at siraan. Patuloy yan, patuloy yan. Dahil ang daming alipores ni Digong na trabahador para gumawa ng kasiraan sa mga kalaban at gumawa rin ng propaganda para sa mga Duterte. Ganyan ang kalakaran nila eh. Walang modo, napakawalang hiya, di ba? Yung mga, lalo na po yung mga diehard na nasa social media, mga walang hiya, mga walang modo.
Ang bababoy. Good luck.